Tinaguriang Global Gateway to Mindanao, ang Port ng Cagayan de Oro ay isa sa 10 pangunahing hub ports sa Pilipinas na matatagpuan sa kabisera ng lalawigan ng Misamis Oriental sa Mindanao. Mula sa simpleng simula nito bilang isang nipa-covered wooden port noong 1930s, ang Port ng Cagayan de Oro ay ganap nang nagbago bilang isang moderno at progresibong pantalan sa Pilipinas.
Dumating na walang pangako, nasira ang
Kailan tayo di nagpatalo sa mga balakid.
Nanatili sa pag-ibig pangako sa aking puso.
Ikaw, ako, lahat tayo ay may
Sa langit
patungo sa ating hangarin. Ikaw, ako, lahat tayo ay may
Buksan na
patungo sa ating hangarin. Ano man ang mangyari, bawat pagsubok man na darating, tayo ay magkaisa, manalangin tayo sa Ama. Ang bawat bukas ay pagkakataon tungo sa pagbabago.
Ay pagkakataon tungo sa pagbago.
Ikaw, ako, lahat tayo ay may buksan ito patungo sa ating hangarin. Ikaw, ako, lahat tayo ay may
Buksan na
ito patungo sa ating
Sa progresibong pantalan.
Aasenso,
Aasenso
ang bayan.